Baba, baba.
Bilis!
Tigas.
Arestado ang isang 30 anyos na lalaki, tinaguriang Manila's top 2 most wanted person na sinasabi labot na birador at tulak ng illegal na droga sa Tondo, Maynila. Sama-sama po nating saksihan ang maaksyong operasyon ng Warrant and Subpoena Section ng MPD Headquarters Operatives na nagtapos sa Marilao, Bulacan. Umaga ng October 23, 2025, pinulong ni Police Major Hiljan Lobaton ang kanyang mga operatiba sa Warrant and Subpoena Section ng MPD Headquarters. Ito ay bunsod ng kanilang positibong impormasyon na nakalap patungkol sa isang top 2 most wanted person na nagtatago sa Bulacan.
Doon tayo magantayan na papunta sa Randy Pupo.
Ah, bali ito muna tayo ng may gawain nito. Marilao.
Ang nasabing intelligence-driven operation o Plan Pagtugis ng Warrant and Subpoena Operatives na pinangunahan ni Police Major Hiljan Lobaton ay sinigurong may koordinasyon sa Marilao City Police Station na nakakasakop sa sinasabing tarima ng tinaguriang Manila's top 2 most wanted.
Yung coordination na baka
Matapos ang isinagawang briefing ni Police Major Hiljan Lobaton ay agarang inihanda ng mga operatiba ang kanilang mga kasangkapan, mga gagamitin para sa operasyon laban sa tinaguriang Manila's top 2 most wanted person na birador at tulak ng illegal na droga sa Tondo, Maynila. Bago sumapit sa area ng subject ay muling pinulong ni Police Major John Neil Lobaton ang mga operatiba para masiguro ang maayos na operasyon at ang kanilang mga kaligtasan. Pagsapit sa isang pabahay sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan ay dito na naging maaksyon ang tagpo ng operasyon ng Manila Police District Warrant and Subpoena Section na pinamunuan na personal ng kanilang hepe na si Police Major Hill John Lobaton.
Bilis, bilis! Bilis!
Pagbaba ng mga sasakyan ay agad na tinungo ng mga operatiba ang bahay ng subject.
Tigas. Tigas.
Kita!
Ilang mga operatiba din ang umakyat sa bubong nang maramdaman na tila tumatakas ang subject. Ayon sa ulat na nakarating kay MPD Director Police Brigadier General Arnold Abad, target ng operasyon si Elias Tabi, Tubong Maynila, labot na birador at sinasabing top 2 most wanted person sa lungsod ng Maynila dahil sa kasong murder, RA 10591 o illegal possession of firearms. Masigasig na Oplan pagtugis ng Warrant and Subpoena Section ng Manila Police District Headquarters Operatives na pinangunahan ni Police Major Hiljan Lobaton ay matagumpay na nasa kote ang subject.
Wait, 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 wait. Yes, Tabi. Tama? Sumagot ka, tama? Mga pulis kami ng MPD ha, sa warrant section ha. Naaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest na nanggaling sa RTC. Branch 41 Manila ha. Kaso mo rito, murder. Intindihan mo? Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Lahat na sasabihin mo ay maaaring gamitin pabor o laban sa'yo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. May karapatan ka kumuha ng sarili mo abogado. Kung wala kang kakayahan, gobyerno magbibigay sa'yo, naintindihan mo? Sumagot ka maayos. Okay, dala, dala.
Sasama ka na maayos, pare.
Dala, dala. Wait lang, doon, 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 relax lang. Doon, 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 doon. Ha? Ando na sasakyan.
Bigyan niyo yung tsinelas yan.
Ang nasa koteng subject na sinasabing kilabot na birador at tulak ng droga sa Tondo, Maynila ay salarin sa pamamaril at pamamaslang sa isang biktima na naganap taong 2024 sa Yuseco Street, Tondo, Manila. Sa matagumpay na operasyon ni na Police Major Hiljan Lobaton, nadakip ang subject sa Marilao, Bulacan, kung saan nahulihan ng isang kalibre 9 mm na baril at isang kalibre 45 loaded na live ammunition. Agad naman isinailalim sa markings and inventory of confiscated evidences ang mga nasabat na baril. Kasalukuyang nakadetene sa MPD headquarters ang subject sa kasong murder at RA 10591. Ay nito, pinuri at pinasalamatan ni Police Major Hiljan Lobaton ang kanyang mga operatiba sa masigasig na operasyon at pagbibigay ng hustisya sa biktima. Ito ang matagumpay na operasyon ng Warrant and Subpoena Section ng MPD Headquarters sa pamumuno ni Police Major Hiljan Lobaton base sa gabay ni MPD Director Police Brigadier General Arnold Abad at epektibong programa ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso para sa pagtugis sa mga pinaghahanap ng batas, partikular na sa mga tinaguriang most wanted persons sa lungsod ng Maynila.